Hi mga mare, another Minivlog ni Musbi. Dahil nga nakita nyo tong video na to, tara't samahan nyo ko at itutour ko kayo dito sa bahay ni SpongeBob. Dito lang pala yan matatagpuan sa bayan ng Bataraza, Palawan. Yung taga-video ko nga pala dyan mga mare, eh, yung kapatid ko, shoutout sa'yo Sir Alwin. Sobrang layo din pala nito mga mare kung pupuntahan nyo, pero pag naandito na nga pala kayo, eh napakaganda talaga. Medyo feeling nga lang pala ako sa part na yan mga mare na nag-mic pa ako, pero hindi ko naman pinarinig yung totoong boses ko. Shoot mare, napakaganda talaga dito. As in, kung balak nyo nga palang magtampo, pumunta kayo dito kahit yata maghapon, hindi kayo makikita. Bilib na bilib din nga pala ako sa kapatid ko na yan dahil napakaganda ng kuha niya maliban sa akin.
Hoy, ano na? <laughs> Diyan na kayo? Ma'am, pwede kita pa-interview, ma'am? Ma'am?
Ayun, ang ganda.
Ang ganda tapos? <laughs> Pagod yarn?
Pag napagod ako sa biyahe.
Ang ganda.
Pasok ka na sa loob.
Itong,
Mas maganda sa loob.
may bayad dyan?
Yun na, kanina.
Ay, bayad.
Dito nga pala mga mare, kung pupunta kayo, eh may entrance sila, thirty pesos nga pala sa adult at fifteen pesos naman sa mga bata. Papasok ka nga pala dito sa loob, eh, obligado kang iwan yung tsinelas mo dyan o kung ano man yung suot mo dahil may patsinelas sila sa loob. Pag naandito na nga pala kayo mga mare, eh ito nga pala yung tanawin na makikita nyo. Hinding hindi ka na manghihinayang sa thirty pesos na bibitawan mo dahil nga sulit din naman ang mga view na makikita mo. Pagpasok mo nga pala dito sa pinakaloob ng bahay ni SpongeBob, eto nga pala agad ang makikita mo. Wala na nga ako ibang masabi dyan mga mare, kundi ang ganda-ganda ka ako at ang pulido naman talaga ng pagkakagawa. Hindi ko na nga rin pala masyadong binasa yung mga nakasulat dyan dahil nga hindi ko rin naman maintindihan. Kaya tinanong ko na nga lang pala dyan si Sir Alwin kung ano ba talaga yung pinakabuod ng pinya na to.
Mm. Ang galing. Ang ganda. Ito siya. Hindi ko nababasahin, hindi ko maintindihan niya. Napakaganda. Ang ganda. Ito yung bundok. Wow. Ang ganda. Parang ito, oh. Grabe, ang galing panalo. Ang ganda.
Linaw, no?
Medyo feeling nga lang pala ako sa part na yan na sinusundan ako ng aking cameraman. Nagtataka siguro sila dyan mga mare, akala nila ako na si Ivana, hindi nila alam ako to si Natoy na mahal na mahal ka. Sabi nga doon mga mare, sa aking nabasa, ito ay sagisag ng pagkilala sa kasipagan at dedikasyon sa mga magsasaka at residente na nagpunyagi upang palaguin ang industriya ng pagpipinya sa bayan ng Bataraza. Hindi na nga rin pala ako masyadong magbo-voice over dito mga mare, ipapakita ko na nga lang sa inyo kung ano nga ba ang nilalaman ng loob ng pinya na to. Ngayon naman mga mare, aakyat naman tayo doon sa pinakatuktok ng pinya na to. Nauna na nga rin pala sa amin dyan si mama at yung kapatid ko. Sa sobrang taas nga nito mga mare, Diyos ko naman po, mangangatog talaga yung mga tuhod mo. Pag nandito ka na nga rin pala mga mare sa pinakatuktok, talaga namang makikita mo yung bayan ng Bataraza dyan. Wala na nga rin palang masabi yung kumare nyo dyan, kundi ang ganda-ganda talaga dito mga mare, at puntahan nyo na rin kung naandito ka na rin sa Palawan.
Maganda. Super. Super, super ganda. Hindi kayo magsisisi. Hindi kayo magsisisi pumunta dito. Magsisisi lang kayo sa gas. Ganda. Ganda. Na rin yung makikita nyo dito. Pero grabe, hanip sa ganda talaga. Ano video yan? Ikot tayo. Grabe naman. Grabe. Nalulula na rin ako pag tinitingnan ko, <laughs> tinitingnan ko sa ilalim.
Mga mare, napakaganda talaga dito. Kung pupunta ka lang din naman ng Palawan, puntahan mo yung bayan ng Bataraza. Hindi hindi ka talaga magsisisi mga mare. Ako na ang nagsasabi sa'yo dahil mag-e-enjoy ka talaga ng husto. Pababa na nga rin pala kami sa mga oras na yan. Medyo nagdahan-dahan nga lang ako mare nyo dahil napakataas niyan. Hinanap ko na nga rin pala yung ibang kasama pa namin dyan. Baka mamaya mga mare, eh, nagsipag-uwian na at iniwan na kaming dalawa dito. Pagdating nga namin dito sa baba, eto nga palang hipag ko ay nag-aaura na, hindi pwedeng walang picture yarn. Hi na nga rin pala sa dalawang panauhing pandangal namin, buti naman at nakaabot kayo dito. Bago nga pala kami magsipag-uwi dyan, hindi pwedeng wala kaming group picture sa mga oras na yan. Hindi na nga rin pala ako nagtanggal ng mask dyan dahil nga sa mga oras na yan, eh, mukha na akong kalaban. Hanggang dito na lang mga mare, salamat sa panonood. Bye bye!